Apat na government employees sa Capiz nagpositibo sa drug test. Mga nagpositibo, inireklamo dahil sa paggamit umano ng droga sa loob ng kanilang opisina. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Joshua Kenneth Anas ng I F M Roxas.
R M N Live Report.
Nagpositibo sa drug test ang apat na government employees sa bayan ng Jamindan, Capiz. Ito ay ikinumpirma mismo ng pamunuan ng lokal na pamahalaan ng naturang bayan. Nabatid na regular na isinasagawa ang surprise o random drug test sa mga empleyado at isang departamento ng naturang L G U ang sumailalim rito noong nakaraang linggo. Minabuti namang hindi isa publiko ang pangalan ng naturang mga empleyado na kasalukuyang on leave habang hinihintay ang magiging hakbang ng lokal na gobyerno patungkol dito. Dagdag pa rito, ang naturang mga empleyado umano ay matagal nang inirereklamo dahil sa paggamit ng droga sa loob ng kanilang opisina na patuloy naman na biniberipika at iniimbestigahan ng mga otoridad. Kasama mo sa R M N D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN!